Hello po mga kababayan, mga ka-home garden. Dumarating po yung tubig, umpisa pa lang po ito. Kailangan ko po na ipagtataas yung aking mga pinatubo na pananim. Napakadami ko pong naipunla na kamatis at tumubo na. Kailangan ko pong ilagay sa mataas at maisave man lang para pagkatapos po nitong baha, eh meron pa rin akong maitatanim. Sayang po eh. Kailangan kong ilagay sa mas mataas. Sigurado pong lulubugin po yung gilid na yan eh. Parating pa lang po ang tubig pero ganyan na po eh. At iyan pong mga nasa taas po niyan, aabutin po yan, lulubugin po yan. Kaya lahat po ng pinatubo ko diyan na kamatis, iaakyat ko na po dito sa greenhouse. Eh yun pong mga malalaki doon, hahayaan ko na po. Medyo iaayos ko na lang para hindi tangayin. Kung sakali, iaayos ko na lang sila para hindi tangayin. Ayan po, eh, ngayon po eh, ang hightide 3.3 pa lang po eh, 3.3 meters. Eh napakalalaki po ng parating na hightide hanggang 31 ng July. Eh ngayon po eh 21 ng Hulyo, July 21. Mamamatay na rin po itong nasa Arco Coneto. Isang linggo lang po yan na mababad ang ugat, patay na po yan. Kaya sa papunta po sa tag-araw, panibago na naman pagpupunla, pagtatanim. Ito pong aking mga spring onion eh, yung magaganda kinuha ko na at pinagpapalo po ng hangin at ulan. Kaya po sininop ko na yung medyo maayos-ayos. Sige po mga kababayan, ako po ay mag-uumpisa ng magtaas ng mga dapat kong itaas. Sayang po eh. Pinaghirapan po natin ipunla yun eh. Eh hindi ko na po mapuntahan doon sa dulo. At kukuhanin ko na lang po doon at ilalagay ko dito sa greenhouse.
Hindi ko na po bibidyohan yung aking paghakot. Masyado pong matagal yun. Ang pagkuha po ng mga punla na kamatis. Papakita ko na lang po pagka tapos na. Ito pa po yung aking dragon bubo. Tatahiin ko at susubukan kong iumang po dito sa lugar na ito. Yan, diyan ko po iuumang ito. Baka po sakali na may maligaw na isda. Tatahiin ko at sira eh. Sige po. Ako po ay mag-aayos muna ng aking mga itataas. Tignan nyo nga po kagaganda yung aking kamatis na ito oh. Eh, kung pababayaan ko po ito eh sayang, nakakapanghinayang. Ay, ang dami-dami po nito eh. Mahigit po ito 50 eh. Eh sakali pong gumanda yung panahon eh de may maililipat ako uli. Kahit kamatis man lang. Eh meron din po akong punla na talong eh. Yung punla na talong eh maliliit pa pero itinabi ko na rin. 5, 10, 13, isa lang ito. Ito hindi pa gagawa ko ng paraan malipat ito. Ipapalit ko doon sa nasa labas. Ano, ganda po oh. Ito nga isa eh namulaklak na eh oh. Hindi ko na aasikasuhin ko muna. Nung inilipat ko po yung mga ipinagtataas ko kanina eh, ang liit-liit pa ng tubig. Ito po, 2 oras lang ang nakalipas eh. 2 oras lang ang nakalipas. Ito na, mas malaki na. Kanina po nung naiakyat ko yung mga kamatis at saka yung ibang taasin, liit pa po ng tubig. Sandali na po, umuulan. Diyan ka muna, sayang ka eh. Ang hirap magpatubo eh. Diyan ka muna habang baha.